Good morning, morning! Another day, another mini vlog. Pagpasensyahan nyo na nga pala yung boses ko dahil nga inuubo pa rin ako. Tinatamad nga sana ako mag-upload ng video dahil nga masama pa rin yung pakiramdam ko. Nauna ngang inubo yung anak kong babae pagkatapos sumunod naman ako. Anyways mga mare, ito nga pala yung mga alaga naming manok sa may likod ng bahay. Medyo kumonti na nga lang sila dahil nga madami na din kaming napagbentahan. Halo-halo nga yung mga breed nila mga mare at meron nga din kaming mga Rhode Island Red. Ito nga yung isa sa mga pinagkakaabalahan ko dito sa bahay. Itong mga Rhode Island Red nga pala mga mare ay napaka-sensitive nila. Dami na nga sana akong inalaga ang mga sisiw na Rhode Island mga mare, kaso nga lang ay nagkakasakit sila. Ginagamot ko naman mga mare kaso ko konti nga lang yung nakakasurvive. Mas maganda pa rin talagang alagaan ay yung mga manok Bisaya dahil hindi nga sila sakitin. Niyaya ko nga pala itong aking panganay na magpunta nga kami ng palengke. Naubusan nga kasi kami ng gas kaya naman nagpasama na ako sa kanya. Grabe naman talaga yung pagtaas ng presyo, ay nasa one two na nga yan. Naalala ko pa nga dati ay mga nasa eight hundred plus lang yan. Diyos ko mga mare, wala na talagang mura sa panahon ngayon. Dito ko nga pinipwesto yung gas stove namin sa may labas ng aming kusina. Dahil kapag sa loob nga ako nagluluto mga mare ay Diyos ko napakainit. Dahil nga walang masisingawan. Anyways mga mare, ako na nga din pala yung nagkabit nito. Ako nga din yung nagtanggal at ako nga din yung magbabalik. Timing din kasi na nasa trabaho na nga si asawa. Buti na lang at naikabit ko nga din ng maayos. Habang kinakabit ko nga yun ay grabe, tagaktak talaga yung pawis ko. Pinakiusapan ko nga itong aking anak na si Lablab na masahiin ako. Kaso nga lang mga mare, itong masahista ko ay tinatamad. Walang kagana-gana kung magmasahe. Kaya tumayo na nga lang din ako mga mare at naisipan ko na nga lang din na maglaba. Diyos ko, tingnan nyo naman yung labahin namin mga mare, para na ngang Christmas tree. Tinitingnan ko pa nga lang mga mare ay nakakatamad na talaga. Pero wala din naman akong ibang choice kundi nga ang umpisahan na lang. Pinaghihiwalay ko na nga yung mga puti dyan mga mare dahil yun na nga lang yung uunahin kong labhan. At yung ibang mga decolor ay bukas na lang. Isinalang ko na nga sa washing yung mga puti at papaikutin ko nga yan ng dalawang beses. Tinatamad nga din akong magkusot dahil nga masama yung pakiramdam ko. Fast forward, kinahapunan ay naisipan ko nga magpaksiw na lang ng isda para sa aming hapunan. Mga ulo na nga lang ito ng isda mga mare kaya naisipan ko na lang gawin na lang itong paksiw. Naghiwa na nga din ako dyan ng bawang, sibuyas at saka luya. Pinagsama-sama ko na nga lahat dito sa may kawali. Naglagay na nga din pala ako ng suka pati na din paminta. Naglalagay nga din pala ako ng konting mantika kapag Papaksiw ako. Naglagay nga din pala ako ng siling green at hiniwa-hiwa ko nga ng maliliit. Pagkatapos ay nag-add naman ako ng konting tubig. Sinalang ko na nga agad sa apoy at nung kumulo na ay naglagay naman ako ng Magic Sarap. Pinaiga-iga ko nga lang ng konti at saka hinango ko na. Mabilis lang din naman itong maluto mga mare at ayan nga at naluto na. O siya, yun lang muna. Bye!